Dito tayo mga kabalyo sa R L Garage. Yan, dito tayo.
Ha?
Yung spline, hindi na to ano. Hindi na ako makapit. Tayo. Ayan, ito ang recommend kasi sa akin na gumagawa daw talaga ng ganito. So, sakit daw ng Yamaha to sabi ng iba eh. Pakita ko sa inyo yung sira. Actually, kaka-C V T cleaning lang nito nakaraan. Hindi ko napansin na may problema na palang ganun. Hindi ko alam kung saan dun yung nanggaling. Pero grabe na lost thread kasi.
Napapagawa mo dyan, boss?
Yung spline.
Ha?
Yung spline. Hindi na to ano. Hindi na ako makapit. Yung ganito niya. Na lost thread yung dito, pati yung kinakapitan niya.
Sa akin din, ganyan eh.
Ang ganyan din tama.
Pero sa akin, pinaretrend ko na yung akin eh.
Yung pag, pag, pag sinabi kasi ng red trend, yung kapitan ng tornilyo lang yung ginawa eh.
Rebuild na lang yung sa akin. Kaya yun nga, yun nga yung pinaretrend. Uh, yan ang sira ng akin eh.
Oo.
Sa akin, malala na rin yung akin.
So ito yung pinakasira niya mga sir, oh. Kung malinaw, makuha malinaw. Papatanggal lang muna natin to para makita na malinaw yan siya. So dito may gumagawa daw sa kanila mga sir. Sir, konting tanong lang sir. Ano bang gagawin sa kanya? We-weldingan ba siya?
Oo, oh, welding
Ah, we-weldingan. So safe naman yung langis niya sa mga pyesa. Yung kung we-weldingin siya. So we-weldingin siya tapos i-re parang i-rebuild ang tawag, no? Rebuild ang tawag? Anong tawag?
Pag kinlose up mo yan, manipis na yung thread niya. Naka, kumbaga nakahiga na yung mga thread. Ayan o, ayaw na o. Tapos sa spline mo naman, sir, kita mo hindi siya papasok.
Mm.
Option mo na to. Ah, kung gusto mo pa-correct lang yan, para pumasok yung bagong drive base mo, one eight yun, kasama yung rebuild ng thread mo.
Okay.
Pero kung gusto mo pa-restore para mawala yung, ayun o, yung mga uka na yun, ah, approximately mga two five, sir, pero papa-double check ko muna kay Chief, ha?
Mm. Okay. Oo. So if ever lang ma'am na ipa-welding siya, mag magiging matibay pa rin naman po siya.
Siyempre, yes, mare-restore siya, parang, mare-restore siya, parang, oo.
Rebuild. Ano? Rebuild, uh, restore siya. Oh, so hindi na natin kailangan tanggalin yung yung sigunyal, hindi na natin kailangan tanggalin.
Yan, baba yung makina, hindi na.
Oo, wala na.
Mabilis lang yan, wala pang two hours yan.
So ganun lang siya mga sir. So two five estimated, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba.
Oo.
Okay.
So, yun na lang.
De, um, ah, pagka once na ni-rebuild natin yung spline, matic siya, pasok na siya sa two five, sir.
Okay.
Pero since, ah, sa malamang kaya naman kasi yung damage dun sa spline mo hindi naman umabot ng lampas na kalahati. Minsan kasi may nagdadala talagang konti na lang yung maayos.
Ah. Mm, okay.
So, yun siya.
Ah, sige.
Kasi yung kung sa sinasabi mo naman sa sa matibay, depende kasi sa gumagawa yun. Sa amin kasi yung gamit namin hindi ordinaryong welding.
Okay.
Kaya yung materyales, iba. Hindi siya ampaw.
Maliwanag pala sa ano. So, yun mga sir. one eight siya estimated. Kasama na to. Tapos, iaano lang to. I-align lang yung yan. Yung pinagkakapitan niya. I-align lang yan para mapasok yung pyesa na yun. Pero ang ano natin ngayon, ipapa-rebuild na, ipapa-restore na lang natin siya. Parang back to stock, back to stock siya. Yan. Kung kita nyo yung mga yan, oh. Kita nyo yung uwang-uwang. Yan, dito ginagawa nila yan. two five estimate. So yun mga sir, no, Buendia Street. Tapos wazeable naman ang R L Garage. Wazeable naman siya. So pag may mga problema kayong ganun mga sir, punta na dito. Mga sir, tapos na mga sir, napakaganda ng pagkakagawa. Solid oh. Parang bago na agad na ulit siya. Diba ang angas. So hindi na hindi na tinanggal yung si ano natin, yung sigunyal natin. Yan na siya. Swak na swak na. Solid. So yung presyo, tanong na lang kayo dito kung magkano. Alam niyo na naka-discount tayo. So hindi ko sabihin yung presyo kung magkano ako. <laughs> Punta na lang kayo mga paps, ay mga sir. Yes, solid naman, solid.